Okay, ito. Okay, so trending ngayon sa social media si Doc Willie Ong. Ano nangyari kay Doc Willie Ong? Si Doc Willie Ong ay nagkaroon ng malubhang sakit. Okay. Actually, hindi lang naman siya yung doktor na alam kong sakitin. <laughs> Marami akong alam na doktor na sakitin talaga, na mas naunang namatay sa sakit kaysa sa mga pasyente niya. Pero bakit nga ba tayo magkukonsulta sa doktor o bakit tayo lalapit sa doktor kung tayo ay may sakit para sa ating kalusugan? Eh alam din naman natin na yung mga doktor ay nagkakasakit naman sila at namamatay din sa sakit. The answer is authority. Meron silang authority na mag-practice ng medicine. It's because they are licensed professional doctor at sila lang yung may authority para lapitan ng mga tao para magpakonsulta when it comes something na may kinalaman sa kalusugan ng isang tao. Okay, same goes with the priest, sa mga pare natin. Kasi nga, marami nagsasabi na bakit ka lalapit sa pare para i-confess ang mga kasalanan mo? Eh pareho din naman natin silang nagkakasala din. Same goes with the doctor. Pareho din naman natin silang nagkakasakit din at namamatay din sa sakit. So bakit sila yung lalapitan natin? Because of authority. The priest has an authority na binigay ni Kristo mismo para pagpatawad ng kasalanan na mababasa natin sa John 20 verse 23.
At ito yung nakasulat: "If you forgive anyone his sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven."
At mababasa natin sa Bible na pag nag-confess ka sa isang pare, okay, gaya ng paring si Joshua, okay, pag nag-confess ka sa pare, ay nag-confess ka na rin sa Diyos. Gaya sa mababasa natin sa Joshua 7:19 to 20. Ito, basahin natin.
Okay, at ito yung nakasulat. Okay. Joshua 7:19 to 20. Now Joshua said to Achan, "My son, I beg you, give glory to the Lord God of Israel, and make confession to Him." Okay, anong sinabi ni Joshua? Make confession to Him. And tell me now what you have done. Okay, make confession to God, pero sabi ni Joshua, "Tell me now what you have done. Do not hide it from me."
And Achan answered Joshua and said, "Indeed, I have sinned against the Lord God of Israel, and this is what I have done." So, klarong-klaro na sa paring si Joshua nag-confess si Achan, pero nagko-confess siya sa Diyos.
Kaya hindi mo pwedeng ipagkatiwala ang kaluluwa mo sa mga pastor na walang apostolic authority at hindi mga pari. <laughs> Yun lang and God bless sa ating lahat.